Hello! Our vlog for today is magluluto tayo ng dinner sa alaga kong bunso. Ay, dinner niya pala ngayon ay potato chip. Fresh potato. Wala na kasi kami nung naka-freezer. Ayan, nuggets. Alam nyo, storytelling po tayo ha, habang nagluluto ako. Alam nyo ba, yung baby na yan, nung dumating ako dito, seven years old, nag eight years old siya. Ngayon, mag twenty-two years old na din siya. Kaya, sobrang tagal na. Gurang na din siya. Tulad ko, gurang na. Kaya, tinatawag ko siyang baby. Hanggang ngayon, tinatawag ko pa rin yung baby. Kahit matanda na. Okay din naman sa kanya. Wala lang na, walang ano, kasi nasanayan na niya yung tawag ko sa kanya. Alam niyo ba, kahit minsan, pagod na pagod ako, ayoko sanang magluto sa kanya, pero medyo naawa din ako. Kasi nga, tulad ngayon, day off ko, pumunta lang ako dito sa kusina para kakain. Inaabutan niya ako, sabi niya sa akin, Rose, please, lutuan mo naman ako ng dinner kasi gutom na gutom ako. Eh, sino naman ako para tumanggi, di ba? Anak ng amo natin yan, obligasyon natin din yan. Kahit man ayaw natin, gagawin pa rin natin. Kasi nga, nasa trabaho natin yan. At saka, maganda naman din ang pakiki-place sa kanya, pakiki-place niya eh, yung nag-utos. Kaya, go lang. Huwag mo na lang pansinin yung pagod. Huwag mo na lang pansinin yung day off mo or ano ba yun. Basta, pumunta ka naman dito sa ibayong lugar, kailangan marunong ka sa lahat ng bagay, marunong ka makisama, at mahaba, mahaba ang pasensya mo. At isang tip ko din sa inyo, yung mga baguhan na pupunta dito, kung sakali mang hindi kayo siswertihin, hindi kayo papakainin ng mga amo nyo, habang nagluluto kayo, habang tumitikim kayo, damihan nyo ng pagtikim <laughs> para nauna kayo kumain, di ba? Ganun lang ang simpleng tips lang. Para hindi kayo magutuman. Alam nyo naman din, pero totoo ha, pag nasa Pinas pa tayo, kailangan subukan na natin hindi kumain.
At subukan na din natin hindi matulog. At subukan din natin yung katawan natin na sobrang-sobrang pagod. Kasi pagdating dito, hindi natin alam kung magiging amo natin, mga mabubuti. Mga mabubuti kasi minsan kasi may mga amo na hindi magpapakain sa katulong. Tsaka kadalasan talaga dito, sixteen hours ang trabaho mo. Hindi eight hours. Kaya kailangan marunong ka na. Ay, serve ko na pala muna to ang pagkain ng alaga ko ha. Samahan niyo ko. Ayan. Baby? Yeah. Hala, mojud. O, ayan ang baby ko. Matanda na yan. <laughs> Welcome. Matanda na yon. Kaya, dito tayo. Magligpit tayo. Yan ang kusina ko. Ayan. Pag wala ang katulong, ang kusina, sobrang kalat. O, diba? Pero, oks lang pa rin yan. Kaya yan. Yan yung kaldero. O, kung saan saan nagpupunta yung kaldero ko. Wala kasi ako kanina. Basta yun na yun. Basta dito, hindi talaga madali ang buhay natin. Kailangan matatag ka. Kailangan mahaba yung pasensya mo. At kailangan matibay yung sikmura mo. Kasi minsan, may mga amo na ang ipapakain sa'yo, yung matagal na sa prep, yung parang hindi na kaaya-aya kainin. Minsan, dahil sa kagutuman mo, dahil sa gutom ka, kailangan mo mag- mag-survive. Kumain ka talaga nun. Kahit man hindi kaaya-aya, para mabuhay ka lang. Ganun ang sikreto dito. Hindi kasi pareho-pareho ang amo. Hindi kasi pare-pareho na swertihan. Swertihan lang talaga dito. Swerte ka kung mabuti yung amo mo, magpapakain yung amo mo. Dito kasi minsan, may mga amo talaga na hindi nagpapakain sa mga katulong nila. Swerte ka na lang kung napunta ka sa magpapakain. Ang importante kasi yung makakain ka eh. Kakayanin mo yung trabaho. Pero ang gutom minsan, paano ka magtrabaho kung gutom ka, di ba? Mahirap talaga pag gutom ka. Kaya minsan, tip ko, <laughs> pwera biro lang ha. Kung wala talaga choice, pag ikaw tagaluto, tumikim ka. Yung dala kain, <laughs> Para naman mabusog ka na, nauna ka pa kumain, di ba? Tip ko lang yan. <laughs> Totoo naman po talaga yun. Wala lang, gusto ko lang na <laughs> ganon. At saka kailangan din yung mga mga simpleng Arabic na sa loob ng bahay, kailangan alam nyo na. Para pagdating ninyo dito, hindi kayo magmukhang tanga. Kasi meron talagang magiging amo na hindi nila alam kung paano mag-English. Paano ka makisalamuha sa kanila. Kung pareho kayo hindi mag- marunong mag-English or marunong mag- mag-Arabic, di ba? Kailangan makasabay ka kahit sa simpleng Arabic man lang. Sabayan mo. Tsaka hindi naman kailangan dito ang English na fluent. Kahit English Carabao, okay na yun. Basta magkakaintindihan kayo. Tsaka dito, mostly Arabic. Pero kahit man Arabic pa bulol-bulol, basta maalam mo na, hala, dyan pa lang mag-aral na kayo. Kasi yan ang importante, lalo na sa loob ng bahay. Tulad ng, kumuha ka na nga ng plate. Ano yung plate? Di ba plate yun? Plato yun. Wala kasi silang P, kaya plate. <laughs> No, totoo, totoo, totoo po. Yun po. Minsan, ang cup, cup, cup yun sa kanila. Cup. Yun. Yung hindi maano, mga simpleng, simpleng, simpleng Arabic. Intindihin mo na lang kasi yung English din nila, kailangan magiging maintindihan mo din. Kasi minsan, yung English mo din, kung fluent ka man, kung hindi ka man gaano ka ay marunong English, eh lalo kang hindi magiging marunong mag-English dito. Kasi nga, mga English Carabao po sila. Ako nga eh, akala ko matuto ako mag-English dito pero mas lalo akong nagiging English Carabao. <laughs> Totoo po, kasi nga, mga English nila wala doon, wala dito. Kaya minsan, makaka-English ka lang na wala din dito, wala doon. Kaya po, intindihin mo na po lang po pag may English ako minsan na wala doon, wala dito. Kasi English Carabao po kami. Kaya, thank you for watching. Please subscribe and like and follow. God bless. Kita-kits ulit.